Sobrang lungkot po kasi wala din po akong nararamdaman na pagmamahal sa kanila. Tapos yun, hanggang sa magsimula sa simula 8 to 8 to hanggang magmadaling umaga na, nag-iyak pa din ako.
Mumuni-muni po ako.
Ah, maganda.
Tapos minsan, naiyak na lang ako kasi, ano, kaya ko pa ba to? Sabi ko sa sarili ko, kasi grabe na eh, sobrang pagsubok na.
Tuloy mo lang.
Yung totoo may, ano, <laughs> wait lang.
Baka atakihin.
Pag nagpapanik attack ako,
Ah, meron ka. Bawal ka ng ano, emotions, hindi naman.
hindi ko <laughs> alam.
Magpapanik attack ka ngayon?
Tapos, pag lalo pag nasa boarding house ako, ang gusto ko, sinasaktan ko yung sarili ko.
Nasaktan mo sarili mo.
Nagpe-pray naman ako, pero sa akin pa rin bumabalik yung mga, ano, problem.
Yeah. May nagtitrigger, ganun. Yeah.
I cut people. <laughs> Kasi hindi, ayoko nang kausap, ayoko na.
Yeah.
Gusto nakakulong lang ako.
Yung nagtitrigger or even lahat ng people.
Lahat.
Wow.
Lahat.
Wow.
Tapos, pag nagpapanik na ako, gusto ko, dinidistract ko yung sarili ko, gusto ko sinasabi.
Yeah.
<laughs> Yung ganun.
Meron kang tao na ano, natakbuhan mo. Kasi hindi pwedeng lahat i-cut mo eh. Like parang ang isang protection mo sa sarili mo pag ganyan, there must be one person at least.
Ano, once, nag-reach out ako, tapos, hindi <laughs> sila niniwala sa akin.
Wow.
Ganon.